Hindi ko ma... Fern, may nanay pa ba ako?
Oo naman, may nanay ka pa. Kaso, binabantayan siya ng mga pulis ngayon doon sa ospital. Kaya huwag kang pupunta doon kung hindi mahuhuli ka.
Fern, hindi ko pwede hindi makita yung nanay ko. Bes. Please. Bes, tulungan mo naman ako. Please. Bes, puslit mo naman. Puslit mo naman ako dun sa pulis na nagbabantay sa kanya. Kailangan na kailangan ko lang talaga makita si nanay, please. Please.
Mama Pulis! Mama Pulis! Tulungan niyo po ako! Sir, tulungan niyo po ako, sir!
Bakit, ha?
May, may, tak, may tanga pong mangkali sa akin, sir!
Ha?
Tulungan niyo po ako!
Asan? Ha?
Nandun, sir! Nakita ko po tumakbo doon! Baka po sakali... Tara, sir! Dito po!
Ha?
Dito po! Dito, sir! Dito, sir! Nakita ko po tumakbo kayo! Baka sakali makasalubong natin, sir! Dito po! Dito po! Dito, sir! Nakita ko po talaga doon, sir.
Nandito ba? Baka, baka naman nakaalis na.
Opo, hindi. Hindi, sir. Nakita ko doon.
Ha?
Samahan niyo na ako, sir.
Eh, may binabantayan pa kasi akong ano eh, preso eh.
Sir, eh, hindi po ako papayag na hindi ho talaga mahuli yung manyak na yon.
Ha?
Tara po, sir. Sige na po.
Sandali.
Doon, sir. Samahan niyo po ako dito. Nakita ko.
Hello, sir. Yes, sir. Sir, check ko nga po kung may malay na yung nanay ni Carolina Astor. Yes, sir. Ah, para malaman na rin po natin kung saan po nagtatago yung babaeng yan. Opo. Yes, sir.
Sir, starting in five minutes. Okay, gawin ko na lang ako sa kotse. Okay, sir.
Well,
Yes?
Papa, mahiya ka nga. May asawa ang tao.
well, but I love you.
Whatever happened between us is over. Isang malaking kalokohan na pinagsisisihan ko. So please, leave me alone.
Bakit kasi habol ka ng habol sa boss mo? Eh kung sa akin mo lang kaya binabaling yan. Huh?
Gina.
Hmm?